Nagsalita na ang Department of Education, walang problema sa kanila ang pagsusuot ng mga estudyante maging ng mga guro ng nauusong bibe hair clips sa ulo. Pero ang ilang principal may pakiusap para bigyan ng mukha ang balita. Mobile Journal, Ivan Tarinque.
May bibi na po ba sa ulo ang lahat? Yan ang patok na patok at kinakaaliwan ngayon ng mga Pilipino. Pero kung sa loob ng classroom may puro bibe ang iyong makikita, madidistract ka kaya? Sa sobrang cute at mura ng mga bibe na hair clip, imposibleng hindi mo ito makikita kung saan-saan. Kahit nga sa online, makakabili ka na niyan. At kahit sa loob ng classroom, suot-suot yan ng mga mag-aaral. Ano naman kayang masasabi ni Principal?
Hindi naman ito direkta nakakaabala or nakaka-disturb sa klase. Kasi uh, ang pin lang naman na yan ay nadagdagan ng disenyo ng B B.
Ang chika pa nga, kahit si Asec Francis Bringas ng DepEd, meron din daw niyan. Basta paalala lang ni Sir, pag nagsuot ng hair clip na iyan, paisa-isa lang at huwag madami ha.
Siyempre, dahil marami, kikita nila yung disenyo na yon or yung bagay na yan ay makakaagaw ng atensyon. So mawawala na siguro sa focus.
Isa pang pakiusap ni Sir, huwag nang pagpasa-pasahan sa classroom ang inyong mga bibe. Sa huli, magsuot man ng bibing hair clip sa loob ng classroom o hindi, pinakapakay pa rin daw dapat natin ay mag-aral na mabuti at makinig sa sinasabi ni teacher. Mobile Journal, Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.